Ang hirap na walang kilay. So, ayan. Magkano ba ngayon magpalagay ng ipin? Ayun o, kasi wala talaga ipin ako dito. O, tsaka dito. Both side na talaga yan siya, guys. Kasi nga, ang cause niyan sa pagkain ko ng almond chocolate. Di ba yung almond chocolate may ano yun? May buo na ano, na almond. Eh, masarap yan eh, yung sa Japan. Masarap kasi. Pero may rules talaga sa pagkain ng mga chocolate. No? Dapat pag sa gabi, kakain tayo yun, mag-toothbrush tayo bago matulog. Eh ako hindi. Pagkain ko ay kain, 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 tapos natulog na. Kaya, tapos matigas kasi yung ano, yung seeds na yun. So, bigla kong kinagat. Tapos, nagulat ako, nabiak yung ano, yung ipin ko. And then, after nabiak, di nagtagal, namaga siya. Tapos, nagkaroon na siya ng problem. Yun. Kaya, pinasta. Tapos, yung pagpasta naman hindi maganda. Kaya, nasira siya. So, inalis. Tapos, dito naman, ganun din na ano siya, nabasag. So, ayun. I need to put dalawang teeth. Magkano ang ipin ngayon pinapalagay? Mahal ba or mura lang? Charin. Wala bang sponsor dyan? <laughs> Maghanap muna ako ng sponsor para naman masaya ang tawa. Kasi pag tumatawa ako, nakikita, oh, wala akong ipin sa loob. Ayan. Para naman tumawa tayo ng maganda. Ay, nakalimutan ko para pala magkaroon ng ano, kasi nga may dark spot ako, guys. Ayan oh, dark spot ko. Hindi siya nawawala. Yung pimples ko nawawala naman, pero yung dark spot ko hindi nawawala. Ang hirap kaya alisin yun, no? Kaya, ay, nako. Ang problema. Yan, maglagay tayo ng collagen. Sariling collagen sa face. Guys, hindi na kayo bili. Pero kung marami naman kayong pera, bili kayo. Pero ano, dito na lang gawin ninyo. Oh, ayan, oh. Tapos, after 30 seconds yan, magkaroon na siya ng collagen. Ayan, oh, meron pala tayong collagen sa face natin, no? Sa sariling face natin. 30 seconds mo lang gawin, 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 ganyan. Ganyan. Tapos ito dito, tapos may nose. 30 seconds din po yun. Tapos yung eye bags din matatama. <laughs> Ayoko tumawa talaga ng malakas, na malaki yung bunganga ko. Kasi nga, makita yung wala akong ipin. Ay, sus, maglagay na tayo ng kilay. Hindi talaga ako nabubuhay, guys, pag walang kilay. Kasi yung kilay ko, pinagawa ko yan sa, ano, ng microblade. Tapos, matatanggal lang pala yun after 6 months, no? So, mahal pa naman ang gamit. 3 times, 3 session ako nagpunta. Tapos, nawala na siya. Ayan.
Pero mayroon pa akong isa, pang-apat yun. Hindi na ako bumalik, guys, kasi nga, ano, matakot ako kasi na, parang ewan ko paano i-explain kasi syempre nanganak na ako. So, pag magganyan sila, syempre naglalagay sila ng pangmamanhid. Pag ginaganyan, ganyan, ganyan, ganyan nila. Tapos, pag mag-video ako, makita ko kasi mag-ano siya, mag-bleed. So, matakot ako. Tapos, parang naririnig ko dun sa may utak ko na ganun. Parang na bumabalik sa isip ko yung nanganak ako nga tinahi. Yun ang naaano ko. Kaya minsan, naaano ako na, natatakot ako dun sa naririnig ko. Yung parang gising ka naman at alam mo yung may namamanhid na parang tas tinatahi-tahi. Pero ito naman dito kasi ginaganon-ganon nila. Naririnig ko yung ganun. Kaya, ay, <laughs> naku. Na ano na ako, ano ba tawag doon? Na phobia. Parang ganun. Kaya nakakatakot din manganak, no?